What's up mga Idol Renz? Maganda po yung ilaw. Maganda tingnan. Checkin ko yung switch dahil pag nandito ayaw umilaw eh. Oh. Tingnan mo.
Wala na.
3-way to siya eh. Oh. Ito ang bukas pero itong isa ayaw eh. 3-way switch to eh. Dito yung isang ano yun. Dito ka gumagana. Oh, ayaw din oh.
Wala na.
Buksan mo nga doon. Kabila. Yung isa. Oh. Yung isa. Oh, hindi umilaw. <laughs> Be?
Wala.
Ayun, umilaw siya. Ibig sabihin, may mali yung ano eh.
Wiring.
Mali yung connection nitong ano eh, switch eh. Ito mga karens, tinanggal ko yung isang switch. Ito. Dahil ang switch pala na nilagay mga karens, hindi siya pang 3-way switch, ano lang, single switch. So kaya ganun ang nangyari. Pag nandun ka, pindutin mo yung switch doon, so bubukas yung ilaw. So pag punta ka dito sa kabila, pintuan dito, ayaw na magbukas yung ilaw. Tapos pag pindutin mo, ayaw na talaga. So kailangan mo pang pumunta doon sa kabila para buksan mo yung switch para ito ay bubukas din yung ilaw. So ang naging problema nito mga karens, sa naglagay nito, dahil nakalib kasi ako ng tagal-tagal din mga Idol Renz eh. Ang nilagay na switch pang single switch, hindi 3-way switch. Kaya pag ganitong ano kasi mga karens, set up, pag ganyan dalawang pintuan ito, saka yan, ang switch na ilagay mo dyan, ang wiring 3-way switch dapat yan. So ang nakalagay naman natin dito mga karens, mayroon tong existing na switch eh. Ito, saka ito. So ang nilagay ito. So nung binuksan ko yung switch, single switch yung inilagay. So meron akong bakanting switch doon na 3-way. So ito na po ngayon nilagay ko, tinisting ko. Yan o. So siyang marking doon na 0, 1 at saka 2. Kaya hindi siya pang 3-way. So may nakita ko mga karens ito, i-off natin yung ilaw dahil bukas siya. Yan. Pindutin na natin. Yan. So naka-off siya mga karens, di ba? Punta ko ito sa kabilang switch. Buksan natin dito.
Ito. So ayan, umilaw. Off natin. Off. Punta tayo sa kabila, i-off natin doon. Yung dito tayo, i-off natin dito. Yan. So, yun po ang nangyari mga Idol Renz. Ang inilagay na switch doon sa nag-wiring nito, sa nag-renovate, yung electrician na gumawa nito. Ayos naman yung pagkagawa niya ng ilaw, maganda naman, no? Pero ang may mali lang, ang nilagay niya na switch dito, pang single switch. So, kaya sabi ng supervisor ko, parang may mali daw yung ano, dahil pag doon ka, buksan mo yung ilaw, bumukas. Pero pagdating dito, ayaw eh.